Ang unang bagay na gusto ko malaman sa inyo ay ito. Hindi ba nagbebenta kayo ng mga house? Oh, sino sa inyo ang nagbenta ng House of Representatives? Makakatikim sa akin ng suntok yon. A realtor, an architect, and a politician were having a debate about whose profession was the oldest. Sabi ng realtor, sa amin ang pinakamatandang propesyon. Ang sabi sa Bible, the Lord God placed Adam in the Garden of Eden to tend and watch over, over it. Si God ang unang realtor. Sabi ng architect, mali ka. Naunang naging architect si God. He first created the universe out of darkness and chaos. Sabi naman ng politiko, mali kayo. Naunang politiko, sa tingin ninyo, sinong gumawa ng darkness and chaos? Minsan may mag-asawang minalas, minalas na nakabili ng haunted house. Lumapit, ganyan ang Senado, eh, talagang haunted. Papasok ka pa lang, tatayo ng buhok mo. Lumapit itong mag-asawang ito sa isang pari para magpa-blessing ng bahay upang mawala ang masamang espiritu. Nagpasalamat ang mag-asawa sa pari, pero dahil kakabili lang nila ng bahay, wala silang mabigay na donasyon sa pari. Sinabi ng pari sa mag-asawa, bayaran ninyo ako sa sunod na linggo. Kung hindi, marirepossess ang bahay ninyo. Nung bata ako, umakyat ako sa bubong ng bahay namin. Hindi ako kinaya ng bubong namin, kaya nalaglag ako. Mula noon, nauso na ang term na hulog ng langit. The title of this speech is The Real Estate Transactions, Real Estate Transactions, and the Curious Case of the P N P Chief. May, may sisingit ko yan. The first part is about the complexity of real estate transactions. Real estate transactions in the Philippines are governed by a complex system of laws and regulations.